Babala! Bago mo simulan ang panunood sa video na ito, siguraduhin munang matatag ang iyong loob at hindi ka basta-basta natatakot. Ang mga video na ating itatampok ay pawang katotohanan lamang at maaaring makadulot ng disturbance sa iyong mahimbing na pagtulog sa gabi. Top five Ghosts Caught on Tape. High School Haunting Part two. Ang unang sasamahan natin ngayon ay ang team ni Peter ng Pendejo T V. Sa videong ito, kasama niya rin ang iba pang Pinoy ghost hunters na sina Adventure Dax, M G X, at ang sinamahan na rin natin noong nakaraan na si Retzel eighteen. Malupit ang mga ghost hunters na ito, handang mag-over the bakod para masagap ang paranormal happenings. Ang binisita nilang lugar ay ang Flos Carmeli Institution, isang abandonadong paaralan sa Quezon City. Nabisita na natin ito last episode kasama si Retzel eighteen at sa kanilang pagbabalik sa haunted school na ito, mas marami pang kababalaghan ang naganap.
Guys, nagpi-flicker ang torch ko at tumatayo ang balahibo ko.
Papunta pa lang sila sa gusaling i-explore. Umaalulong na ang mga aso sa paligid, tila isang babala para sa kanilang apat. Mamaya-maya pa, nakapasok na si Peter sa gusali at makikita natin kung gaano kaabandonado ang paaralan. Lumalambitin na sa siling ang mga lumang tabla, nakakalat ang mga guho at iilang mga naiwang gamit. Basag na rin ang salamin ng mga bintana. Nalibot din nila ang lumang science lab kung saan nakita ang mga inabandonang palakang nakababad sa formalin. Ngunit ang tunay na kababalaghan ay nagsimula nang sila ay umakyat sa second floor ng gusali at inisa-isa ang mga classroom. Nagsimula na silang mabagabag.
Uy.
Sa loob yun.
Yo. Ano yun?
Parang may tumapak sa tiles na nakaano.
Parang dito. Dito, dito bro. Ha? Malamig dito.
Hindi, may narinig mo?
Oo. Para siyang yung tiles na nakaangat, natapakan.
So, magkatabi kami ni Retzel dito pagkalabas namin dito sa huling kwarto. Parang may, may nag
Dito.
tumapak sa isang tile.
Ang kalabog daw na kanilang narinig ay galing sa pagtapak o pagdabog sa tiles na lapag ng isang kwarto. Kaya nga lang, wala sa kanila ang nasa loob ng mga classroom noong oras na iyon.
Puta, ano yun?
Meron talaga. Meron dito. May nagpaparamdam sa atin. Posible mo to.
Ano yun?
Hindi, yung tunog eh. Parang may nambatong malaki.
Ano yun?
Dahil sa paulit-ulit na kalabog at pamamato, nagpasya na silang bumaba ng second floor. Pakiramdam nila, itinataboy na sila ng mga elementong naroon sa parte ng eskwelahan na iyon. Nakakakilabot ang nakunan ni Peter gamit ang kanyang steady cam. Tignang maigi. Mayroon din siyang figure na nakita sa pagitan ng mga pillars sa hallway at halos kaparehas ito ng figure na nakita natin sa video ni Retzel eighteen sa ating previous video. Makikita ang magkaparehas na babae ang nagpakita sa dalawang video. Tila pinagmamasdan ang kanilang mga kilos. Kalaunan ay naisipan ni Peter na kuhanan si Retzel sa first floor at ito ang kanilang nakuha.
Ang kaninang pasilip-silip lang, naisipan ng magpakita at dumaan sa harapan ni Peter. Ano ang istorya ng babaeng ito? At patuloy ang kanyang pananatili dito. Posible kayang sa lugar na ito talaga namumugad ang ligaw na kaluluwa ng eskwelahang ito? Kayo na ang humusga. Kung gusto nyo pang mapanood ang mga creepy encounters ni Peter, check out his YouTube channel na Pendejo T V at samahan natin siya sa kanyang paranormal adventures, House of Rats. Ang video namang ito ay galing sa Arabic YouTube channel na Adventure with Allah, kung saan susundan natin ang Snapchat videos ni Allah zero seven nine. May dinalaw na abandonadong bahay si Allah na ayon sa title ng video, Full of Rats. Ngunit puno rin ng kababalaghan. Nilibot niya ang iba't ibang bahagi ng abandonadong bahay. Hindi katagalan, ganito ang nangyari.
من الواضح يا جماعة، من الواضح إن الناس منحاشين من الموقع. شوفوا ملابسهم.
Kita nating may mabilis na nagdaan sa camera niya. Halos banggain nito si Allah. Ngunit hindi malinaw kung nabangga lang ba siya nito o may kung anong tumagos sa kanya. Nakapagtataka rin casual lang ang paglalakad palayo ni Allah pagtapos ng nangyari. Kalmado man, natatakot pa rin siyang sundan ng kung anong tumakbo sa harapan niya. Dito siya dinala ng pagtakbo.
أعوذ بالله.
Malinaw sa ating walang anumang nasa loob ng banyo nang kusang nagsara padabog ang pinto nito, na naging dahilan sa pagsigaw ni Allah. Nagpasya siyang buksan ang pinto.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Kitang-kita natin ang tila pakikipaglaro niya ng bukas sara sa elementong may hawak ng pinto. Nakakakilabot, ngunit kahit takot, nagawa pa rin ni Allah ang makipaghabulan sa elemento. Ito pa ang naganap sa isang kwarto. Babala, ang makikita nyo ay tunay na nakapangingilabot.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. إيش هذا؟ يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. لا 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 لا.
Sa sumunod na kwarto, napatili na lamang si Ala. Halatang hindi na siya welcome sa gusaling nililibot niya. Makikita mo ito sa kung gaano kabayolente kumilos ang paligid niya.
يقولون عن السحر هذا. أخذ هذا معه.
Sa huli, sa ganitong paraan napilitang umalis si Ala.
خلاص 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 خلاص.
Flicks and Chills. Isang simple at relaxing na gabi lang sana ang mararanasan ni La China Nicole kasama ang kaniyang partner at isa pang kaibigan. Makikita sa date ng C C T V footage na inyong napapanood na noong August eight, twenty twenty-one, ganap na ten thirty-seven ng gabi. Napagdesisyonan lang nilang manood ng pelikula. Kakadal lang ni La China ang kaniyang partner at tila third wheel ang isa nilang kaibigang lalaki. Ngunit maya-maya pa, mapapaisip ang tatlo kung may iba pa silang kasama. Pagkatapos kumuha ng maiinom ng partner ni La China, nagsimulang maganap ang mga kababalaghan.
Close your eye.
Pero de verdad que...
Mira, mira, mira.
Mira, a ver, eso yo no me percaté.
¿Ves?
Eso yo no me percaté.
Y yo tampoco, yo tampoco, todavía no.
Uy,
Ahí,
Mira cómo se mueve.
no.
No, Dios.
ahí me, ahí me doy cuenta, ¿ves? Mira, ves, ves.
Mukhang naiinggit pati ang teddy bear sa sofa at naghahanap din ito ng kakuddle. O di kaya bored na ito sa pelikula kaya pakuya-kuyakoy na lang?
Ya menos, yo ya viendo eso yo me voy.
Sí. No, es que ahí no, ahí no, no. Yo pensaba que Nene estaba jugando una broma.
Porque el nene siempre sale con sus bromas así, por eso no, Juanca no le quería hacer caso.
Sí. Yo no le quería hacer caso.
Mira.
Mira, ahí se movió la maleta, ahí se movió la maleta.
Napansin mo rin bang kasunod ng teddy bear, gumalaw naman ang bag na nasa harapan nila? Napansin ito ni La China at itinuro sa kanyang partner. Ngunit mukhang hindi ito agad naniniwala sa nakita. Dahil rito nagdiskusyon na ang tatlo tungkol sa nangyayari sa kanilang paligid. Tuluyan nang nawala ang focus sa pelikulang pinapanood.
Es como que entra y sale, entra y sale.
Es que yo, mira, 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 ahí sí yo me di cuenta.
Mira, uy, no. Ahí está la sombra, ahí está la sombra. Ahí está la sombra.
Yo ya me di cuenta. Ahí yo me di cuenta.
Kung kanina ay hindi napansin ng tatlo ang paggalaw ng teddy bear, gumawa na ito ng malaking movement sa harapan nila. Kaya sama-sama na silang nabigla. Mula naman sa ibang anggulo ng security cameras,
Eso yo sí lo vi claramente, así, de reojo.
Oye, ¿por qué se
Mira, sí, sí viste, eso sí.
¡Uy! ¡No!
Uy.
ay may aninong sumulpot sa likod ng sofa, dahilan upang magulat ang lalaking malapit dito. Kinalabit ata siya nito o hinablot at kitang-kita na ang anino ay tila hugis kamay. Ngunit kaninong kamay ito? Mula rito, things only got worse. Nagkagulo na ang magkakaibigan. Tiningnan nila ang likod at ilalim ng sofa, ngunit wala silang mahanap. Hindi kaya daga lang ito, ngunit bihira kang makakita ng daga sa ganito kalinis at kagarbong tahanan. Kaya labis na lang rin ng pagtataka at takot ng magkakaibigan. At habang naghahanap sila,
Es que estábamos con la luz del televisor, pero como que estuviéramos en el cine.
Claro.
No, porque se ve.
Dios mío santo. ¡Uy!
Mira, ahí me tiran la botella.
Uy, uy.
Sí, la botella,
¡La botella!
Ahí me tiran la botella, ahí me tiraron la botella y yo...
tumalsik na mag-isa ang boteng nakapatong lang sa mesa. Muntikan nang tamaan si La China. Napatayo at napatakbo siya sa kanyang boyfriend. Bigla ang nahulog sa sofa ang teddy bear at ito na ang naging hudyat upang kumaripas sila palabas ng bahay. Ngunit bago pa man nila mabuksan ang pinto,
Como la tenía trancada, no
Mira, mira,
Mira, mira, siempre ve.
podíamos salir.
Mira, mira.
¡Uy!
Mira, mira.
¿Sí ves? Ahí pasa.
Sí.
Mira, del susto. ¿Sí ves lo que, lo que me pasó del susto?
mira.
Mira, mira.
Se nos cayó hasta el cuadro.
Uy, hasta el cuadro, Dios mío santo.
At kahit nasa labas na sila ng bahay, hindi pa rin tumitigil ang kababalaghan. Pansining may mga orbs ng liwanag ang patawid-tawid sa frame ng C C T V footage. Maging ang magkakaibigang pinanonood ang footage, napansin at itinuro ang mga orbs na ito. May malaking posibilidad ang mga orbs na ito ay mga ligaw na kaluluwang ngayon lang pinipiling manggulo sa mga tao sa pamamagitan ng paggalaw at pamamato ng iba't ibang gamit sa bahay. Sa madaling sabi, maaaring mga poltergeist ang sumira sa kanilang movie marathon. Ano sa tingin nyo ang maaari pang paliwanag dito? Baka naman masyado ka nang nababahala. Relax, magkantahan muna tayo sa sementeryo.
You are my fire, the one desire. Believe when I say that I want it that way. Tell me what ain't nothing but a heartache. Tell me what ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say that I want it that way. Oh man, it's
Naaaliw at nababaliw ka ba? Sa susunod, huwag basta-basta kumanta sa mga nitso. Baka isang choir ang sumabay sa'yo. Choir na binubuo ng mga multo. Anino sa sementeryo. At dahil galing na tayo sa sementeryo, huwag na tayong lalayo pa. Ang susunod na video ng inyong matutunghayan ay galing sa YouTube channel ng Pinoy Ghost Hunter na si Master Gala. Talagang nakakapangilabot ang pagbisita ni Master Gala sa sementeryo sa video na ito. Dahil bukod sa dis oras na ng gabi, umiihip ang kailamig na hangin na sinasabayan ng ulang tila umiiyak na langit. Nilibot niya ang nananahimik na sementeryo upang tignan ang mga natungkab na nitso. At sa di inaasahan,
Ito yung part na nakita ko yung buto ko nandito pa. Check natin. Oh my gosh. Oh my gosh, ayun pa siya. Guys. Ayun. Hindi pa nawawala. Oh my goodness. Ayun pa rin. Hindi pa rin nawala yung pagkakaano niya. Kompleto pa siya guys, oh. May skeleton.
May, uh, tawag dito, bungo. Yung bungo niya medyo durog na. Hindi na masyadong ano guys. Diba? Guys, kaya nyo ba yung mga ganyan vlog?
May naiwan pang mga ligaw na buto. Kung hindi nakakatakot, nakakaawa ang sinapit ng mga bangkay na ito, napabayaan sa kanilang huling hantungan. Ngunit ang tunay na nakakapangilabot na nakita ni Master Gala sa sementeryong ito sa Davao ay ito.
Mag-aalas dose na guys ng madaling araw dito sa sementeryo. Tapos, hindi ko talaga mapansin. Meron talaga akong hinahanap na puntod ng ex ng kaibigan ko. And then,
Siguro naman ay nakita mo ang anino na yon at siguro nang makita mo ito, nasabi mong estatwa lang ito ni Jesus na nakatayo sa isang nitso, ngunit tignang maigi.
uh, ngayon, samahan nyo kami na libutin tong sementeryo. Dahil, as in, wala na talaga kaming makitang puntod eh. Hinahanap namin yung puntod ng kanyang ex. Saan kaya napunta talaga? Sabi kasi kulay, kulay blue daw yon. Hindi naman
Kung estatwa itong naroon lang, bakit ito nawala? Ayon pa kay Master Gala, saka na lang niya ito napansin nang napanood na ang mga videong kuha niya. Pagkatapos, uminit daw ang hangin sa sementeryo kahit kakatapos pa lang umulan. Noong gabing iyon, may iba pa kayang dumadalaw sa mga nicho bukod sa kanya? Kayo na ang bahalang humusga. Ang babae sa Sitio Linok. Ano naman kaya ang makikita ni Donsky sa paglilibot niya sa Sitio Linok? Matatagpuan niya kaya ang San Telmo? O di kaya makadaupang palad niya ang mga multo ng giyera? Let's find out. Kung makikita natin kay raming puno ng saging at niyog sa dinaraanan ni Donsky. Ang mga puno ay nag-iiba-iba ng kapal at tangkad, kaya di nakapagtatakang ito ay swak na lugar upang pangyarihan ng digmaan. Ayon pa kay Donsky, dinaraanan pa rin ng mga rebelde ang lugar na ito hanggang ngayon, kaya naman natural lang na maramdamang may nakasunod o nakamatyag sa'yo. At heto na nga. Nakaramdam at nakakita agad si Donsky ng tila mga nagliliwanag na matang nakatingin sa kanya.
Sinubukan niyang lapitan ito ngunit umiwas na lamang siya para sa sariling kaligtasan. Hindi lang mga matang nakatingin ang tila nakasunod sa kanya.
Is totally guys, one hundred percent alone challenge talaga. Ayan.
Narinig mo ba yon? Talasan ng pandinig. May kung anong tunog ang maririnig. Kung ikaw ay naka-headphones, mas maririnig mo ito sa right side. Ano kaya ang tunog na ito? Maya-maya pa.
Oh my God. Oh my God. May tao guys. Tao yan. Kinsa ka? Kinsa ka? Te? Kinsa ka? Ajit lang. Te? Te? Kinsa ka? Oh my God. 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 Tumulak sa akin guys. Oh my God. Goy!
Kapahamakan pala ang naghihintay kay Donsky sa mga oras na iyon, bukod sa hindi malinaw ang dahilan ng pagpapakita sa kanya ng babae. Bakit hindi ito sumasagot sa kanya? At bakit pagkatapos niyang matulak at tumumba ay di na niya nakita muli ang babae? Matapos maganap ang mga kababalaghan, inabutan na si Donsky ng ulan at dito na niya nilisan ang Sitio Linok. Dito na rin siya nag-iwan sa atin ng napakaraming tanong. Paano niyo maipapaliwanag ang mga nangyari sa kanya? Nais naming malaman. Good luck mga ka-Goosebumps. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. Abangan uli sa susunod na linggo ang ilalabas naming nakakakilabot at nakakapintig balahibong video. Maraming salamat sa panonood. Panoorin nyo na rin ang video na nilabas namin last week dito lang sa Goosebumps Top five.